Kamusta mga ka-people? Ngayon ay July thirty-one, twenty twenty-three. At sa wakas, ito ang unang araw na maglalako ako na pinayagan na ako ng magulang ko. Kaya tara, samahan ninyo ako kahit medyo umaambon.
Ito mga ka-people, nandito tayo sa Clara's Bakery. Shoutout nga pala sa may-ari kay Ate Lara at kay Kuya Ryan at sa mga nagagandahan nilang tindera at mga mababait na panadero. Ayan na nga ang tinapay ni Master Ylay. Ito mga ka-people, nasa jeep na ako niyan eh. Tapos sinya ko lang yung tinapay, tapos inayos. Tara let's, laku-laku! Salamat sa Diyos, ubos na yung paninda ko niyan, kaya nakangiti ako. Pasensya na mga ka-people, hindi ko na videohan habang naglalako. Mahirap kasi mag-video habang naglalako tas medyo umaambon pa. Sumaglit muna ako sa grocery kasi may binili akong mga daily needs. Yun lang mga ka-people, salamat sa panonood. Kita-kits ulit sa susunod kong video. Salamat din sa mga walang sawang bumibili sa akin at sa magulang ko rin na pinayagan na ako maglako. Stay safe, God bless po.